Isang exhibition ng mga relic ng mga biyato at santo mula pa sa iba't ibang panig ng mundo ang nakadisplay ngayon sa Agoo, La Union. 68 relic ang naka-exhibit sa Adoration Chapel ng Basilica Minore ng Our Lady of Charity. Makikita rito ang mga tinatawag na first-class relic na mula pa umano sa mismong laman ng mga biyato at santo. Nariyan din ang mga second-class relic tulad ng kanilang mga kasuotan.
Importante po na mas i-emphasize natin yung pakikipag-ugnayan natin sa mga saints kasi po doon sa All Saints Day kesa naman po doon sa mga Halloween parties na ginagawa yung pagsusuot ng mga maskara. Mas parang hindi natin nakikita doon yung importansya ng mga saints natin.
Kabilang sa makikita rito ang relic ng kauna-unahang idineklarang Doctor of the Church ng Simbahang Katoliko na si Saint Teresa of Avila. Nagmula pa sa Espanya ang kanyang relic. Nasa exhibit din ang kapiraso ng damit ni Blessed Pope John Paul II. Dahil mismong mga kabataan ang nanguna sa exposition, makikita rin dito ang relic ni na Saint John Bosco at Dominic Savio na itinuturing santo ng mga kabataan.